Sa larangan ng psikolohiya at pamamahala ng mental health, ilang mga pag-aaral at eksperto ang nagsasabi na ang ating mga ugali ay may malaking epekto sa ating tagumpay, kaligayahan at pag-angat sa buhay. Ang malas ay madalas na nauugnay sa mga bagay na hindi natin kontrolado. Ngunit ang totoo, ang ilan sa mga negatibong kaganapan sa buhay ay maaaring bunga ng ating sariling mga desisyon at ugali. Narito ang mga ugaling dapat tanggalin upang magkaroon ng mas masiglang buhay at maiwasan ang tinatawag na malas. Pagkakaroon ng negatibong pananaw. Ayon sa mga eksperto sa larangan ng psikolohiya, ang pagkakaroon ng negatibong pananaw ay hindi lamang nakakaapekto sa kasalukuyan na pag-iisip, kundi pati na rin sa ating emosyonal at pisikal na kalusugan. Sa isang pag-aaral ng Harvard University, natuklasan na mga taong may positibong pananaw sa buhay ay may mas mahabang buhay at mas magandang kalusugan. Kapag palaging negatibo ang pananaw sa buhay, nawawala ang sigla at inspirasyon na umunlad at magtagumpay. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay nagbubukas ng mga maraming oportunidad at nagbibigay daan sa mas maayos na pakikitungo sa mga hamon ng buhay. Pagpapahalaga sa opinyon ng iba higit sa sariling paniniwala. Ayon sa mga eksperto, ang labis na pagpapahalaga sa opinyon ng iba ay maaaring magdulot ng social comparison o ang palaging pagkukumpara ng sarili sa ibang tao. Sa isang pag-aaral sa Journal of Social and Clinical Psychology, ang madalas na pagkukumpara sa sarili sa iba ay may kaugnayan sa mababang self-esteem at depression. Ang ugaling ito ay nagdudulot ng malas sa anyo ng kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Sa halip na pagtuunan ng opinyon ng iba, mas mahalagang pagtuunan ng pansin ang sariling kakayahan at layunin upang hindi maipit sa negatibong emosyon. Takot sa pagkakamali at pag-iwas sa mga hamon.
Ang takot sa pagkakamali ay maaaring maghatid ng mga hindi magandang resulta sa buhay. Ayon sa mga eksperto sa larangan ng human behavior, sa pag-aaral ng Stanford University tungkol sa mind theory, ipinapakita na ang mga taong may growth mindset o pananaw na ang pagkakamali ay pagkakataon para matuto ay mas matagumpay. Ang ugaling takot sa pagkakamali ay nagiging sanhi ng stagnation at kawalan ng aksyon na maaaring magdulot ng kawalang kasiyahan sa buhay. Sa halip, mainam na tignan ang mga pagkakamali bilang leksyon upang maging mas matatag at maabot ang tagumpay. Katamaran at kawalan ng disiplina. Sa pananaliksik tungkol sa productivity, ipinapakita ni Charles Duhigg sa kaniyang aklat na The Power of Habit na ang disiplina at ang tamang pag-manage ng oras ay mahalaga sa tagumpay. Ang mga taong tamad at walang disiplina ay madalas na hindi nakakamit ang kanilang mga layunin dahil sa kawalan ng pagkukusa. Ang ugaling ito ay nagdudulot ng tinatawag na self-sabotage o ang pagkakaroon ng mga gawain na hindi tumutulong sa pag-unlad ng sarili. Ang pagkakaroon ng sistema at pagiging disiplinado sa oras at gawain ay nakakatulong upang mas mapalapit sa mga pangarap. Pagsisinungaling at pagiging mapanlinlang. Ayon sa mga eksperto sa larangan ng relasyon at interpersonal psychology, ang pagsisinungaling at pagiging mapanlinlang ay nagdudulot ng mga masamang karma at pagsira ng relasyon. Sa isang pag-aaral na isinagawa ng University of Notre Dame, ipinakita na ang pagsasabi ng katotohanan ay nakakatulong sa mas magandang pakiramdam sa pisikal at mental. Ang pagsisinungaling at paglilinlang ay nagpapalayo sa atin sa mga taong maaaring makatulong sa atin at nagbibigay ng negatibong imahe sa ating pagkatao. Ang pagiging matapat ay nagbibigay ng tiwala mula sa iba at nagbubukas ng mas maraming pinto ng pagkakataon. Pagpapabaya sa kalusugan. Ang kalusugan ay pundasyon ng isang masiglang buhay at ayon sa mga eksperto, ang pagpapabaya rito ay nagdudulot ng malas sa anyo ng sakit at kahinaan. Ayon sa pag-aaral ng American Heart Association, ang pagkakaroon ng masamang lifestyle tulad ng kawalan ng ehersisyo at hindi balanseng pagkain ay nagdadala ng maraming sakit na maaaring iwasan. Kapag mahina ang kalusugan, mas maraming oras ang nasasayang sa pagpapagamot kaysa sa pagpapaunlad ng sarili. Mahalagang pangalagaan ang kalusugan sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, wastong pagkain, at sapat na pahinga.
Pagiging mapanghusga. Ayon sa psikolohiya, ang pagiging mapanghusga ay isang ugali nagpapakita ng kawalan ng empatya sa ibang tao. Ayon sa pag-aaral ng University of California, ang mga taong hindi mapanghusga ay may mas magandang relasyon at mas masaya sa buhay. Ang pagiging mapanghusga ay nagdudulot ng negatibong impresyon sa atin ng ibang tao, kaya't nagiging hadlang ito sa pagkakaroon ng magandang ugnayan. Mas makakabuti ang pagiging bukas ang isip at pag-unawa sa pananaw ng iba upang magkaroon ng mas positibong relasyon at kapaligiran. Pagiging hindi masinop sa oras. Ang pag-aaksaya ng oras sa mga hindi mahalagang bagay tulad ng sobrang paggamit ng social media ay maaaring makaapekto sa ating tagumpay at kaligayahan. Ayon sa pag-aaral ng Rescue Time, isang productivity software, ang mga taong naglalaan ng mga maraming oras sa kanilang layunin ay mas mabilis na nakakapagtamo ng tagumpay. Ang pag-aksaya ng oras ay nagiging sanhi ng kawalan ng progreso at pagkakaroon ng stress. Sa halip na mag-focus sa mga distractions, mas mainam na ilaan ang oras sa mga bagay na makakapagpabuti ng ating kalagayan sa buhay. Kawalan ng paniniwala sa sarili. Ang kawalan ng tiwala sa sarili ay nagdudulot ng self-doubt o kawalan ng kumpiyansa. Ayon sa mga eksperto, sa isang pag-aaral ng University of Melbourne, natuklasan na ang mga taong may mataas na tiwala sa sarili ay mas matagumpay sa trabaho at mas maligaya sa buhay. Kapag kulang ang tiwala sa sarili, nawawalan tayo ng tapang na sumubok ng bago o ipurso ang mga oportunidad. Mahalaga ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa sarili dahil ito ay nagtutulak sa atin na kumilos at magtagumpay. Pagiging makasarili at pag-iwas sa pakikipagkapwa. Ayon sa mga eksperto sa larangan ng social behavior, ang mga taong hindi marunong makipagkapwa ay mas prone sa stress at kalungkutan. Sa pag-aaral na isinagawa ng Harvard, natuklasan na ang mga taong may maganda at malapit na relasyon sa iba ay mas masaya at may mas magandang kalidad ng buhay. Ang pagiging makasarili ay nagdudulot ng paglalayo ng mga kaibigan at kasamahan. Ang pagkakaroon ng malasakit at malasap na pakikipagkapwa ay nagbibigay ng maraming suporta at nagdadala ng swerte at positibong enerhiya sa ating buhay.
Sa kabuuan, ayon sa eksperto at ilang pag-aaral, ang malas ay kadalasan nagmumula sa ating sariling mga ugali at pananaw. Ang pagkakaroon ng positibong disposisyon, malasakit sa kalusugan at pagpapahalaga sa pakikipagkapwa ay makakatulong upang maiwasan ang malas. Ang pagwawasto sa ating mga negatibong ugali ay nagbubukas ng mga maraming oportunidad at nagpapabuti sa ating relasyon at kalagayan sa buhay.